Unang adlaw sa Sarangani Bay Festival, gani daghan na ang nangabot karon ng mga turista asa duna pay gikan og Clark, Pampanga.
Maganda, actually. So, mag-enjoy kami. Yes, actually, apat kami. Tapos delayed lang yung flight ng mga kasama na.
Tayo mismo, ang taga-provincial capital employees, uh, tayo mismo ang mangunguna rin to support also ya tangkilikin yung sariling atin.
Gusto ba sab nimo dunay remembrance ug mahimong memorable ang imong SARBAY experience? Pwede kang magpa-picture sa photo booth nga nahimutang dinhi asa dunay nakabutang SARBAY Fest twenty twenty-four. Sa kantidad nga one hundred pesos, iandam na imuhang upat ka post.
Ay nakabutang gid dito na naka na naka-dedicate dito na SARBAY, tas mga, mga picture nila, tas lingaw siya kay na mga props and then may picture, makuha din nila picture nila.
Kung gusto sab nimo og t-shirt o sando nga souvenir, ana ay baligya silang Rajani Abapo. Sa kantidad nga two hundred fifty pesos, makapili na ka sa sobra twenty nga available designs.
Oh, syempre kay ang ah, t-shirt is isa sa atong basic needs. Dili lang one time magamit, kundi for the whole year round, for the next year na pod, and so next year daghan kaayo.
Pila sa namalit dinhi ang magtiayong sila Mods Oloya nga gikan pa og Polomolok South Cotabato aron dunay remembrance sa SARBAY Fest.
May plan pero fully booked. Mm, mm.
Pila sab sa pwedeng atangan nga aktibidad sa SARBAY mao ang tattoo competition sa May twenty-five, twenty twenty-four asa ang mga participants gikan pa sa managlahing bahin sa Mindanao.
Isa po di man para sa awareness gud sa mga tao nowadays na ang tattoo kay uh, is an uh, form of art, artwork, um, and then mawala tong hearsay nga you know, um, tattoo masamang tao agad, which is not true.
Aron masiguro ang seguridad, kapin eight hundred ang i-deploy dinhi matag adlaw. Gani tungaon kini sa tulo ka shift nga assigned sa gawas ug sulod sa host venue, buntag, udto ug gabii.
Ano lang natin ng public, no, nire-remind lang natin that we have a uh, uh, security guidelines, no, ang ating mga do's and don'ts uh, with regards sa ating um, pagpasok sa ating SARBAY ground. So of course, doon pa lang sa main entrance, no, mga pinagbabawal natin, uh, nakalagay na rin natin, nakapaskil na doon sa ating main entrance kung ano yung mga pinagbabawal, no.
Mulungtad ang SARBAY Festival hantod May twenty-six, twenty twenty-four. Gani sa mga gustong mananaw ug mag-enjoy, anhi na mo diri ug makisadya. In the heart of changing lives, kini si Liza Labajo, Brigada News.